Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Saan na ako? Okay, maraming salamat po sa lahat ng nagpa-reading. Fully book po tayo pero pwede po natin isingit yung iba kasi may mga O F W po tayo na minsan hindi po on time na <clears throat> mag-ano sa ating reading. Anyway, meron po akong ipapakilala po sa inyo na meron tayong, okay, meron tayong, uh, paigo sa haya. Okay, sa salitang ano namin po yun, paigo sa haya, kumbaga, yung aura mo ay makikleanse, okay, kung feeling mo minamalas ka, feeling mo na parang meron kang, uh, sumpa or nag-a-apply ka ng trabaho, masipag ka naman, maraming inggit sa'yo, okay? Medyo may pagkakambal po yan silang dalawa. Pero ito kasi, sa paligo to, paligo rin naman to, pwede mo siyang gamitin. Ito after maligo, pwede rin naman after ka magbabasa, okay? Pero ang maganda kasi, nakaka-cleanse siya ng mga, sa, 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 I mean sa sarili mo talaga, okay? Kasi hindi po natin maiwasan na sumpain or murahin ng tao, pagsabihan ng masama, or kung ano ba yung, uh, masasakit na salita pa. Halimbawa, meron kang utang, hindi mo nabayaran. Siyempre, yung tao na yun, baka minumura ka na, diba? May mga ganun na salita. Or may mga nakapaligid lang sa'yo talagang inggit. Okay? So, Paigo sa Haya is available po yan, uh, sa ating ano. Kasi eto, madali tong five months lang to ginawa. Eto kasi two years. Mabisa rin po itong silang, mas mabisa po pag pagsamahin, mas mabisa po. Pero kung hindi nyo naman po kaya ito, kasi mahirap to gawin, two years to eh. So kung madal, naka one thousand sold na po ako nito. So paubos na. two years po yung gawin, mahirap po yung ginagawa. So ito kasi, madaling gawin namin four months or to five, ganun lang. Madali lang kasi binababad pa po yan na matinding proseso sa ritual. Siyempre, hindi po yan basta-basta pinapa-out namin, okay? Talagang mga halong sangkap ang inilagay dyan. Okay, so sa mga gusto mag-avail, tuturuan po namin kayo kung paano pong gumamit niyan. Okay? Lahat po ng sangkap niyan, meron na po yan. Kompleto na po yan siya. Okay? Meron na po yan dito ng mga aura oil natin. Okay? Yung mga, ano pang tawag dito? Yung mga money oil. Okay? Money oil natin. Yung pink na yun ay mananaginip. So, tulong-tulong po yan silang lahat. Magkakapatid po yan lahat. At ito pa yung good news. Ito yung Meron kasi siyang dala na wala nito, si spray. Ito kasi, pwede natin ilagay to sa likod ng ating uh, business, pintuan, or sa kwarto, pintuan ng bahay. Okay? Pwede po siyang gamitin na pangpahigop ng negative. Okay? So, kini-cleanse ka niya, kini-cleanse niya yung bahay mo. Ito kasi spray. Okay? Uh, kung, kung maguluhan kayo, basta ang trabaho nito ay pangtanggal ng malas sa inyo. Okay? So, halimbawa, merong gustong mangulam sa'yo. Yan. Baka may naiinggit, ilalagay nyo po ito sa likod ng pintuan ninyo. Siyempre, maglalagay po kayo sa platitong maliit. Okay? So, yan. Yan ang kakayahan ni, ni ano, ni Paigusahaya Bat Cleansing. Yan ang tawag namin dyan sa kanya. Okay? So, dumako tayo sa inyong reading. Tingnan natin kung ano ang energy ng person ninyo, of course. Okay? The Fool. Okay, maglalakas loob. Meron, <laughs> meron iba, sa, iba dyan sa inyo mukhang nahihiya pero parang ano na siya. Ah, uh, nakakapagdesisyon na siya ng kaunti. Okay? Mukhang iniisip niyang balikan ka. Uh, nag-iisip siya ng regalo, makakatanggap ng isang regalo. Okay, possible na meron. Meron, meron siyang ibibigay sa'yo. Okay? So, may namimiss siyang something. Mukhang pasilip-silip ito sa social media account mo. Kung naghihiwalay kayo. Pero kung magkasama naman kayo, actually kahit magkasama kayo, ini-stalk ka niya din, pinagmamasdan ka niya din. Okay? So, iniisip nito na sana magkasama kayo. Alam mo yun, kung long distance relationship po ito, sana magkasama kayo. Mukhang gusto niya rin talagang, or parang gusto niya rin talaga na maayos kayong dalawa. Hindi na to magpapatumpik-tumpik pa, pero sana walang hahadlang, 'di ba? Kasi minsan kasi pag yung, yung person ninyo na parang desidido na, parang okay na eh, 'di ba? Pero mukhang mahahang na naman siya dahil sa may mga taong uh, bad influence sa kanyang paligid. Okay? Uh, mukhang kausap mo naman siya, Page of Swords. Sige, tingnan pa natin. Uh, the Judgment.
Uh, ano to? Ace of Wands. Um, ano to? Page of, uh, Wheel of Fortune, sorry. Okay. Okay, wow. Actually, naging maswerte siya sa'yo. Yan. Uh, meron pa parating na swerte. Uh, hindi niya expected ito. Namimiss niya minsan yung dating siya. Okay? Stuck siya sa past. Someone stuck sa past. Maaring iniisip niya stuck ka sa past mo or siya ang stuck sa past. Okay? Namimiss niya yung dating kayo. Super blessed kayong dalawa. Good match. Okay? Um, naranasan niya ang masasayang buhay dahil sa'yo. Siguro na-spoiled mo itong tao na ito, kaya very thankful po siya sa'yo. Okay, wow, may blessings talaga paparating sa kanya, ano? So, kahit ganun pa man, alam ko naman na binigay mo yung best mo dito sa tao na ito, pero ganun talaga, ang pagkakamali ng isang tao talaga ay hindi po yan plano. Talagang mangyayari at mangyayari yan. Ngayon, nasa sa inyo po yan kung hindi nyo, mo, hindi nyo po patatawarin or patatawarin ninyo. Okay? So, syempre, kung ano man yan, dapat mapatawad nyo po sila. Okay? So, tingnan pa natin. Ano yung feelings ng tao na ito? Ano yung mga bagay na hindi niya masabi sa inyo? I'm scared of being vuln-, ah, vulnerable. Tama ba ako with you? Okay. So, siguro itong tao na ito, nakakatakot lang siya na parang special siya sa'yo, syempre, tapos biglang wala na, wala na yung presence mo. So, meron talaga itong trauma from the past para sa akin. Okay? Kasi nakakapag-isip siya ng ganun eh. 'Di ba? Kaya siguro yung iba sa inyo, hindi maibigay yung one hundred percent ng tao na ito kasi nga dahil doon. Hindi niya maibigay talaga yung one hundred percent. Okay? Kasi iniisip niya na baka, ah, yung pinaparamdam mo sa kanya, yung special siya, tapos bigla kang mawala. Tapos siya yung talo kapag sa huli. Kasi wala na yung tao na yun magbibigay sa kanya ng ganong pakiramdam. Okay? Nagets nyo ba? So, tingnan natin kung ano pa yung, ah, mararamdaman ng tao na ito for you. Okay? Tama ba ako? Okay, sige.
Uh, ano pa kaya? Ano pa yung mga gustong sabihin ng tao na ito? One thing. Okay. So, I can't help waiting you sexually. Oh, okay. Your energy excite me. Uh, allure me, and I want your touch, and I'm craving for you. Your body turn me on. I just want to ride. Right now, please come home, baby. Okay. Ah, okay. May mga sense ako dito na parang naglilibog siya, ano. Siguro yung sensuals na hinahanap niya ay talagang hindi niya makita ito rin sa iba. Okay? I think meron talagang fertility rin. Uh, nag-fertile yung person mo, naglalandi. Kung possible na long distance ito, ano. Pero wag po kayong matakot. Sa tingin ko, wala naman siyang kakonect or contact. Siguro maring may kausap. Maring may kausap, okay. Alam mo, alam mo hindi yan mawala sa isang tao na walang kausap eh. Okay, so ang pangit lang doon yung mga may nangyayari na. So, so far wala akong nakikita. So, ang energy lang talaga ng persons mo is uh, meron siyang parang panglilibog. Okay? So, yan ang energy ng iyong person ngayon. Tingnan natin dito, dumako tayo sa inyong reading naman. Kamusta kayo? Kamusta yung mga tao na napupuyat sa taong mali? <laughs> Okay. Okay, tingnan natin. Okay, King of Coins. Uy, ang ganda naman. Aha, may isang taong nakikita ko na parang may mag-aabot sa'yo ng something, uh, blessings. Okay, may nasisense ako dito. Ten of Swords. Uh, Princess of Swords. Uh, alam mo, bawas-bawasan niyo yung pag, ano, pag-overthink ninyo kasi hindi yan makakatulong po sa inyo. Okay? So, the Judgment. Ah, meron kayong iniisip, ano, wow, matutuloy to kung ano yung plano mo. Okay? Business, bagong bahay, lupa, sasakyan, ituloy mo daw yan. Meron at meron, someone, dito lang masyado ka lang nag-overthink. King of Swords, at uh, Nine of Wands, uh, Two of Coins, uh, the Hangman, and Ace of Cups. Unexpected blessings ito. Kung ano man yan, nagpapagawa ka ng bahay, matutuloy po yan. Nag-a-apply ka ng trabaho, matutuloy po yan. Napakaganda. Malapit na po ito, hawak na hawak ninyo. At this day or next week, magiging busy, busy, busy po kayo. Okay? Maraming salamat ha. Kung gusto nyo po magpa-reading, magpa-reading na po kayo. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Yan. Ah... Uh, Ito po yung aking Facebook account at August three po yan in-upload. eight hundred one na po ang kanyang like. So, meron po tayo ditong cover. June four, ginawa po yan. four hundred ninety-three. So, wal-, meron po akong dalawang account backup. Huwag kayong mag-message doon. Dito po kayo mag-message kay Miley Tarot. Wala pong magme-message dito at tatawag sa, sa, sa aking number. Facebook only or Messenger. Okay po, maraming salamat. Naway po lahat po kayo ay i-bless ni Lord. Gugulatin kayo ng universe. Anyway, magbasa po tayo ng mga message ng ating client, mga nagpapasalamat. Okay, uh, ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat po ng naitulong mo rin sa akin. Hindi ko po yun matutumbasan ng kahit anuman. Naku, huwag kayong mag-isip ng ganyan. Kasi tayo, client ko na kayo, uh, huwag niyong isipin na meron kayong dapat na or utang na loob sa... Maraming salamat sa mga nakakaramdam ng ganon. Ang dami, ang dami niyo po talagang mahal na mahal ako. Ano, hindi rin, hindi ko rin po kayo makakalimutan. Okay? So, wag po kayong mag-alala. Ah, ma'am, talaga pong hindi po ako makapaniwala sa trato niyo po sa akin. Talagang napakabuti mo pong tao na hindi po ako hindi po ako makapaniwala sa lahat ng nangyayari sa akin ngayon. one hundred percent legit ka talaga, ma'am. Halos hindi ko na po rin mabilang ang mga taong napuntahan ko or yung mga taong nagastusan ko kung paano ako matulungan. Pero ikaw lang pala ang sagot sa akin. Ma'am, maraming maraming salamat po sa mga na-avail ko. Talagang nafe-feel ko po talaga na may pagbabago sa akin. Especially po yung money spell. Talagang ang lakas agad. Maraming maraming salamat, ma'am. At nakakaramdam din po ako na na-cleanse po talaga ako kasi lahat po ng problema ko ngayon ay unti-unti na po silang nagsialisan. Especially po sa asawa ko. Sorry. <clears throat> Especially po sa asawa ko na, na ang laki po talaga ng pinagbago. Sa, sa totoo lang, ma'am, dati nakikinig lang po ako sa inyo at napapatuwa rin po ako sa mga taong natulungan mo. Ganun po pala ang pakiramdam kapag nagbigay ka na po ng isang message mula sa amin, ma'am. At natutuwa po talaga ako, ma'am. Maraming maraming salamat. Maraming maraming <laughs> salamat. Paulit-ulit po ako magpapasalamat sa inyo. Walang katapusan. <laughs> Okay. Okay, sige. Sa totoo lang, ma'am, tears of joy po ako habang sinusulat din ito. Pero po, ma'am, pangako ko po sa inyo, babawi po ako sa inyo. Kasi hindi ko po alam kung paano kayo pasalamatan, kung paano nyo inayos ang aking asawa.
Oy, money and love spell. Legit, hundred percent. I love you, ma'am. Ah, I love you too. Okay, sige po. Maraming salamat. Good luck, ha? Ayan, oh, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. And please, wag nyo tong masyadong, uh, yakapin. Okay? Matulog kayo ng mahimbing. Anyway, bukas po, meron tayong bukang liwayway. Kung magsama kayo, pwedeng pwede po. Kung gusto nyo sumama. Pero kung hindi, busy kayo, okay lang po. O F W, oras nyo po dyan, sunrise. Okay? Kung saan po kayo, doon po yung oras niyo. Maraming salamat. Bye-bye.